Pinalalawak ang kaalaman ng iba't ibang sangay ng pamahalaan ukol sa engineered bamboo. Kamakailan ay nakibahagi sa engineered bamboo training sa UP Los Baños ang mga kinatawan ng Provincial Science and Technology Office Abra, University of Abra, Department of Trade and Industry Abra, at ang Abra Furniture Association. Layunin ng training na mapalawak ang kaalaman ng mga partisipante mula sa components, production processes, quality standards at equipment handling ng engineered bamboo. Nagkaroon ng hands-on kung saan sinubukan din ng mga partisipante ang tamang taktika ng produksyon ng mataas na kalidad na engineered bamboo products. Ang nasabing aktibidad ay bilang suporta rin sa pagpapalakas ng industriya ng kawayan sa Abra, maitaguyod ang sustainable innovations at mapalakas ang mga local artisans at entrepreneurs.